Ng ganyan.
Ayun na, wala po.
Hindi kayo makasuhan. Kung meron kayong ano, wala kayong ebidensya, wala kayong ebidensya na ano.
May video na kami kanina pa naghahalongkat ng gamit yan.
Di ba may image doon? May image? May image?
Ano yung pagkapunta dun, kuya, biglang meron.
May image nga.
Oo nga, may image nga.
Wait lang po. Di ba may image na yung pinakita sa inyo?
Sana sa Tacloban pa lang naharang na kami. Bakit dito nyo kami naharang?
Ayun ang problema sa Tacloban. Ang problema sa Tacloban, pag dito po, ano kami?
Sana nga sa Tacloban pa lang naharang na kami.
Sensitive kami dito. Lahat-lahat po nakikita namin yan.
Kanina, kanina pa nag-ano, binuksan na yun eh.
Oo nga po, wag muna kayo mag-ano. Maghintay tayo ng P N P.
Sige, magtawag kayo.
Sige lang.
Kanina pa dito yun, binuksan na.
Huwag mahawakan, kuya.
May ganyan pa
Ano bang ibig sabihin nyo? Itanim kami ng bala.
Hindi. Hindi ko po alam, sir.
Ha?
Hindi ko po alam. Kayo po may sabi niya, sir.
Yun na nga, yung iba yung ano nyo sa amin eh.
Sa inyo na nanggaling yan, kuya. Sa inyo na
Iba yung ano
Hindi po
nanggaling yan.
nyo sa amin eh.
nanggaling po yan, sir. Wala po kami sinasabing ganyan. Kayo po nagsabi ng ganyan.
Galing na kami sa airport, tapos nagpunta kami dito, magkakaroon kami ng ganyan.
Check lang nito, meron na. Kanina pa nagbukas yun.
Nakailang ano, biglang nagkaroon.
Kaya sinusundan ko kayo eh. Gara naman yan.
Sabi nila.
Sino?
Grabe na talaga, dami na talaga ng sa
Grabe naman. Bakit ako pinili?
Ate, may bala daw sa ano, bag ni Kuya Toto. Naharang kami dito. Eto daw.
May bala to.
Eto, may bala daw dito sa loob ng bag. Hinarang kami dito sa ano, nandito na kami sa Maynila.
Kanina pa eh, nakuha na mo ba?
Dito daw, sa loob ng bag, dito.
Mas bilang mag-isa sigurado.
Oo, nandito na kami sa Maynila. Oo.
Kaya nga, kaya nga sinusundan ko, hindi ko na makakita.
Kanina naka-x kanina naka-x-ray na ng dalawa. Sa ano, Tacloban nga, wala di naman kami naharang. Tapos nung nandito na kami, naharang na kami, nakailang x-ray, tapos pagka huling buklat, meron na agad.
Kanina sa baba, nag-x-ray na.
Tatawag pa daw ng P N P.
Kanina pa chinecheck. Kanina, nag-check na ako.
Tatawag daw ng P N P.
Ano napagkamalan? Sus, kanina, kanina pa po nag-check yun, no?
P N P daw, tatawag.
Tapos nung ikaw, nung ikaw na, ano yun?
Kanina kasi te wala naman, nakailang x-ray, nahalungkat na nung isang lalaki. Tapos nung pagbalik nung huling x-ray, yung babae na naghalungkat, meron na agad.
First time ko lang
Biglang nagkaroon ng ano, bala. Ito yun. Ha?
sa akin yun.
Pacheck daw sa C C T V. Pacheck na lang daw sa C C T V yan.
Check na lang tayo ng C C T V tayo.
Hindi, ikaw nga kumuha
Dapat paalis kayo, sir? Pasahero?
Hindi po. Sasakay lang po ako dito eh.
Hindi, andito po kami sundo eh.
Kanina pa po, nag-scan kami sa baba, wala naman.
Sa baba pala.
Hindi, baka hindi kasi nakita yan sa baba.
Hindi po, sir.
Saan ba kayo galing, sir?
Tacloban.
Tacloban po.
Tapos?
Pauwi na lang dito.
Pauwi na po ako. Umakyat lang po kasi nandito po yung angkas.
Hindi, naghatid ba kayo? Pasahero, ano?
Hindi po, ano,
Pasahero.
Pasahero po.
galing po kami ng Tacloban.
Aray, Magkakasama kayo, ma'am?
Tapos lumabas kami sa baba.
Opo.
Hindi, sir, eh, ganito na lang. Ita-turn over lang naman to sa akin sa P N P for confiscation. Ganun lang naman mangyayari dyan. Na?
Hindi kasi sir,
Saan ba yung image doon?
Ito sir, ito yung original image ko, image niya.
kanina, ma'am, ay boss, kanina mo pa binubuksan.
Imposible, imposible kasi. Kanina di ba nakapag-ikot-ikot ka na.
Pero sir, nakita naman.
Lahat, oo nga, lahat na nga ng zipper, binuksan mo na.
Kaya nga may
Ano yung pag biglang pag si ate na, wala na, nagkaroon na bigla.
Hindi, na-witness nyo naman na sa loob talaga.
kaya
Sino bang B I?
Nung ito na,
pero pero meron.
Ah.
Pero meron siya yung x-ray operator kanina.
ay po ma'am, kanina mo pa binuksan, nagulat nga ako, hindi ko alam kung pangalan eh.
Nagulat na naman ako eh.
Bulat
Binulatlat mo na lahat.
Di po, ano,
Lahat ng zipper na hindi namin binubuksan.
Yes nga po, magaling po kayo.
Sa dulo nga eh, hindi niya nakita sa pinakadulo.
Kaya nga po nga tinawag ko siya kasi positive pa rin, tatlong beses yan, di ba?
saka paano yung pagkahugot mo?
Oh, nagulat nga ako eh.
First image yan, sir.
Review na lang kami ng C C T V, kuya, para ano, hindi naman pangit yung image.
Hindi, makikita naman namin.
O sige po, magpa-review po kayo. Willing naman kami.
Hindi, pagka ganyan kasi na kwan, na magre-review pa tayo, eh, wala namang kwan dyan, wala naman na kaso dyan. Eh kayo sir, kung kwan, eh, pagka ganyan na mapipilit nyo na hindi sa inyo yan, eh di magkaka, tatagal tayo sa proseso. Eh, kumpis kayo lang naman po yan.
Oo, oh, nakita niya kung anong ginawa. Sige, okay lang po. Sa inyo naman yan, sir.
Kumpis kayo naman po.
Clear naman pangalan niya.
Opo, pagka na-turn over namin sa P N P, okay na po yan. Alis na po yan.
Clear naman pangalan niya.
Sir, kami open natin.
Hindi po, paano po kung ba yun? Ano ba, magbabiyahe pa kami pa ako ng Tacloban, hindi na po
Hindi naman sir. Ah, kasi dito lang naman yan. Kasi dati kasi, ah, uh, nagigpit na kasi tayo sir sa kwan, eh, sa batas sa firearms at ammunition. Ngayon sir, dati, kapag ka isang bala, ini-increase talaga yan. Kaso nga lang, may uh, uh, directives ng D O J na kapag ka isang bala, kinukumpis ka talaga yan sir. Basta wag lang lalagpas ng tatlo pataas kasi ini-increase talaga yan.
Posible naman kasi, may video nga kami simula pagbaba namin ng eroplano.
Opo.
Hanggang dyan. Kahit pagtingin kayo dito.
Hindi, pero nanood naman kayo nung sinesearch nila.
Ah, oo. Kaso nakailang pasok na nga siya dito, boss eh.
Hindi. Opo. Yung una, hindi ko lang, wala.
Tapos nung pang-last, biglang pagkabukas ng ganyan, meron na agad. Kaninang ilang beses na binuksan, wala.
Ilang beses niyo sinearch dito, sir?
Ilang beses lang.
Dalawa, sir. Pangatlo sa akin. Kasi hindi ko makita yung image niya, ano yung...
Madami bang gamit?
Kunti lang naman ang damit. Parang sa, sa, sa pinakaloob, sir. Pwede ko mabuksan, ma'am?
Imposible naman kasi. Kasi hindi naman kami makakauwi dito ng Maynila eh, kung meron ganyan eh. Doon pa lang sa ano, Tacloban.
Ganito kasi si sir. Di ba tinanggal niya lahat? Pati nga dito tinanggal
Dito,
Pero sa inyo
niya.
binuksan niya na.
nakita ba?
Pero yung ano niya is, nandito sa pinakaloob.
Kung maalam po yan sir, eh, yung binuksan nila eh.
Hindi ko alam yan eh. Sila lang nakaalam yan. Binuksan nila eh.
Ayan, yan, yan. Dito siya sa pinag... Una-una na siya, sir. Wala ako nakita.
Tapos sa, bu sa bungad mo lang kinuha.
Wala ako nakita.
Binuksan niya na yan, te. Dito lahat. Binuksan niya na yan.
Kaya, kaya nga po, oo.
Binuksan niya
Tapos sa bungad
Ngayon, ngayon,
na yan.
mo lang kinuha po.
sir, ah, hindi ko pa rin makaano ng image.
Tapos pagkabuklat mo, meron.
Sabi ko, paano na lang, kaya hindi ko
Bungad lang, bungad lang.
Bungad mo lang
makita.
Boss, eh, tinatanggi kasi na sa kanila daw itong bala.
kinuha.
Tapos nito, sir, nag, ano ko na, yung image, yung ginano ko na ng image.
Okay lang.
Siniksik ko hanggang yung sinilip ko at hanggang nakita ko sa pinaka.
Kanina, kanina pa nga chinecheck nun.
Nice screen daw.
Nakita naman sa concert.
Hindi po, ano, nag-search po kasi nung una, wala naman po nakita, sir. Tapos nung x-ray ulit, meron po.
Huling x-ray meron.
Walang may
Kanina nakailang x-ray, wala.
wala po naman.
Oh, sir, meron, sir. May image siya.
Galing din kami sa baba. In-x-ray din sa baba.
Sa baba din po, in-x-ray din po.
Saan kayo next race sa baba, sir?
Diyan po po, pagka-out po namin, kasi po yung ano yung servo namin, nandun sa taas.
Pagpasok niyo. Dito pala sa taas.
Opo. Kaya umakyat ulit kami.
Eh di sana dun palang naharang na kami.
Ha?
Nakalabas na kasi sinasabi pag pumasok sa gate seven.
Hmm.
Ay, pina kinain niyo po ba sa ganito?
Manual.
Hindi, hindi ganito.
Pinakyat lang kayo, hindi kayo nagdumaan.
Hindi po. In-x-ray din po.
Saan banda?
May x-ray din, galing kami sa baba.
Bago kami makalabas.
Ba sa, sa may custom?
Galing po kami ng Tacloban, labas namin.
Oo.
Tapos, bago kami makalabas, in-x-ray din po yung mga bag namin. Tapos, pagka-akyat namin dito, x-ray ulit. Tapos, kaya nga nagtaka kami kung ba't ngayon lang na-detect eh.
Baka sa custom na x-ray ang sinasabi niyo.
Eh di ibig sabihin yung x-ray sa Tacloban, hindi na i-detect yan, kuya.
Hindi na. Dito na.
Depende kasi sa operator yun, ma'am.
Hindi, dito na, dito na.
Oo, hindi naman lahat nakikita yan.
Dito na, dito na. Huwag ka na magtanong ng iba. Huwag ka na. Huwag mo lang kami kita tingin.
Naka, nakakan ka dito. Hindi, sa gitong sa kanatin.
Hindi, kita kung paano hinugot eh.
Ilang beses, oo, kita-kita eh.
X-ray lang natin.